Pangalawa, open your heart to forgive others. Buksan mo ang iyong puso sa pagpapatawad. Piliin mo na huwag gumanti sa mga kasalanan na ginawa sa iyo. Sa halip, palitan mo ng kabutihan ang kasamaan na pinakita sa iyo sa tuwing may opportunity na nilalapit ang Diyos sa inyo. Yun ang ginawa ni Joseph, kaya nagkaroon sila ng totoong reconciliation at naging mas malalim ang kanilang relasyon. Sa halip na maghiganti si Joseph, sa halip na gawin silang alipin o ikulong, ay pinakain pa sila ng maraming pagkain kasama niya. Inimbitahan niya silang manirahan kasama niya sa Egypt. Nangako pa siya na siya ang magsusupply ng pagkain sa kanila sa natitirang 5 taon ng tagtuyot. Kaibigan, ito ang totoong pagpapatawad. Nanaisin mo ang kabutihan ng taong pinapatawad mo. Kaya nga tanungin natin yung ating sarili. Isipin mo ang taong sinasabi mo na napatawad mo na. Hinahangad mo ba ang kanyang kaligtasan? Dinadalangin mo ba na pagpalain siya ng Diyos sa kanyang mga ginagawa? Dinadalangin mo ba na maging close kayo ulit? Sa India ay may isang babae na nagngangalang Gladys Staines. Ang ginawa niyang pagpapatawad ang naging dahilan kung bakit ang buong India ay nagkaroon ng healing at kapatawaran. Itinalaga ni Gladys at ng kanyang asawa at mga anak ang kanilang sarili sa paglilingkod sa mga taong may ketong. Kaya lang, noong January 23, 1999, ay sinunog ng buhay ang kanyang asawa at pinatay ang kanyang dalawang maliliit na anak ng mga militanteng Hindus. Pero ginulat niya ang buong bansa nang siya ay walang pagkukunwari, walang pag-aalinlangan na pinatawad ang lahat ng pumatay sa kanyang pamilya. At dahil sa ginawa niyang pagpapatawad sa kanyang mga kaaway, ay nagkaroon ito ng matinding impact sa mga naglalabanan na Hindu, Muslim at iba pang grupo. Halos 50 years nang walang peace at namamayani ang violence sa kanilang lugar dahil walang katapusan ang kanilang paghihigantihan sa isa't isa at 10 milyon tao na ang nawalan ng tahanan. 1.5 million tao na ang namamatay, kasama na si Mahatma Gandhi. Pero dahil sa nakita nila ang pagpapatawad na ginawa ni Gladys, ay na-influence sila na ayusin ang kanilang conflict. Alam mo, ginawa nila ang lahat ng paraan na naisip para matapos ang hidwaan, gaya ng pagbibigay ng edukasyon. Pero wala pa rin nangyari. Subalit sa simpleng pagpapatawad na ginawa ni Gladys, ay nagkaroon ng healing, nagkaroon ng peace at nahinto ang paghihigantihan at nagkaroon ng kapatawaran. Kaibigan, open your heart to forgive. Babaguhin ka nito, babaguhin niya ang kaalitan mo, at babaguhin ang mga taong nakasaksi ng pagpapatawad mo. May nagsabi, to forgive is to set a prisoner free and discover that the prisoner was you.
Kaibigan, ang totoong prisonero ay ang mga taong may hidwaan sa isa't isa at hindi marunong magpatawad. Sila ang nakakaranas ng pain at walang peace. Bakit? Sila kasi ang mga nakakulong nang hindi nila alam. Kaya nga sobrang amazing ang nagagawa ng totoong pagpapatawad. Kaibigan, gawin mo ito sa buhay mo at makikita mo kung paano ka magkakaroon ng healing sa iyong mga relasyon. Sabi ni Rick Warren, the love of Jesus Christ covers your sin and it also gives you the power to let other people off the hook. You've been forgiven and you can forgive others. Kaibigan, dahil sa pagmamahal ng Diyos sa iyo ay pinatawad ka niya. Kahit gaano karami, kahit gaano kabigat ang kasalanan mo, ay pinatawad ka ng Diyos. At dahil dito, inaasahan ka naman ng Diyos na ikaw ay magpapatawad din ng ibang tao na nagkasala sa iyo. Now, para matuto kang magpatawad ay gawin mo ito. Simulan mong unawain na maaring may pinagdadaanan din ng iyong kaalitan. Sabi nga, hurt people, hurt people. Ang mga taong nasaktan ay nananakit din. Kailangan nating tandaan ang katotohanan na ito. Kung merong taong nanakit sa'yo ay dahil yon sa may mga tao ding nanakit sa kanya. Kaya nga siguro mas dapat nating alamin muna kung ano ang pinagdadaanan ng isang tao bago tayo mag-react. Tingnan natin si James, pinayuhan tayo kung anong gagawin natin sa mga taong nasasaktan. Sabi sa Santiago 1:19, mga kapatid kong minamahal, unawain ninyo ito. Maging alisto kayo sa pakikinig, dahan-dahan sa pagsasalita at huwag agad magagalit. Kaibigan, mabilis bang uminit ang ulo mo? Gusto bang matuto na hindi maging magagalitin? Ito ang susi. Ang sabi ay, maging mabilis kang makinig at dahan-dahan sa pagsasalita. Bakit? Kasi ang pinagmumulan ng galit at poot ay pagiging self-centered. Nakafocus ka sa sarili mo. Ikaw ang papakinggan, ikaw ang uunawain, ikaw ang tama, ikaw ang marunong, ikaw ang magaling. Kaya kahit hindi mo pa masyadong nauunawaan ang pinanggagalingan ng taong kausap mo, hindi mo alam kung anong sakit ang pinagdadaanan niya, hindi mo pa masyadong maunawaan ang kabuuan ng kwento, hindi mo pa nauunawaan ang kabilang panig, ay nagagalit ka na agad. Kaibigan, tandaan mo ito. Isipin mo na baka nasasaktan ng isang tao kaya nagawa niya ang isang bagay. Sa halip na magalit ay pakinggan mo muna siya. Now, hindi ko sinabi na kapag nasaktan ka ay may excuse ka na para manakit ng iba. Ang sinasabi ko lang ay kapag inuunawa mo ang sakit na pagdadaanan ng taong naka-offend sa'yo, magkakaroon ka ng habag sa kanya at matututo kang magpatawad.
Kaya nga ang ganda ng talatang ito dahil sa halip na maging self-centered, ay magiging other-centered ka na. Yung pakikinig mo sa ibang tao para maunawaan sila ay pagiging other-centered. Yung pagpipigil mo na magsalita agad ay pagpapakita ng other-centered. Pagpapakita na mas mahalaga ang ibang tao kaysa sa iyong sarili. Na mas mahalaga na maipakita mo ang pagmamahal sa kanila upang ma-attract sila sa Panginoong Hesus. Narealize ko ako din, kailangan ko matutong makinig ng makinig. Tinanong ko last Sunday yung aking mga anak at sabi ko sa kanila, anong aking mai-improve as a father? Alam mo, sabi sa akin ng isang anak ko, you need to take time to listen first. Sabi ko, ano ibig mo sabihin? Sabi niya, you need to listen to understand, not just to reply. As you have been teaching. Aray ko, masakit, pero kailangan ko itong i-improve. Hindi porket ako ang tatay ay ako ang magaling at tama. Ito ay pagiging self-centered, pero kailangan ko makinig na makinig para umunawa. Bakit? Kasi ito ay pagiging other-centered. At pag ginagawa natin ito, kaibigan, ay maiiwasan natin ang pagkagalit at pagkapuot ng mabilis. Matututo tayong magpatawad at magkakaroon tayo ng totoong reconciliation. Now, bakit kailangan natin maghinay-hinay sa pagkagalit at pagkapuot? Kasi sabi sa susunod na talata, Santiago 1:20, sapagkat ang galit ay hindi nakakatulong sa tao para maging matuwid sa paningin ng Diyos. Kaibigan, ang nature ng Diyos ay matuwid at banal. Ang ibig sabihin, ang pagiging magagalitin ay hindi siya yon. At hindi yun nakakalugod sa kanya. Bakit? Kasi ito ay pagiging self-centered at hindi ito ang nature niya. At kung ambassador ka ng Diyos, ikaw ang representative niya dito sa lupa, ay hindi mo siya marerepresent ng tama dahil hindi naman siya self-centered. Kung hindi sa kabaligtaran, siya ay other-centered. Sabi sa Colossians 3:13, magpasensyahan kayo sa isa't isa at magpatawaran kayo kung may hinanakit kayo kanino man dahil pinatawad din kayo ng Panginoon. Alalahanin mo na ang pagpapatawad ay isang aksyon ng pagbibigay ng glory sa Diyos. At kapag ang goal mo ay parangalan ang Diyos, ay alalahanin mo na hindi mahalaga kung anong nararamdaman mo. Kung feeling mo gumanti, feeling mo sigawan at saktan ng isang tao, ay isantabi mo ito dahil ang goal mo ay bigyan ng glory ang Diyos sa buhay mo. Aalisin mo ang sarili mo sa eksena at ang ihaharap mo sa kanila ang Diyos. Ang motibo natin palagi sa araw-araw ay kung paano natin marerepresent ang Diyos ng tama sa ating buhay. Sabi sa John 13:34-35, kaya isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo. Magmahalan kayo kung paano ko kayo minamahal. Ganon din dapat ang pagmamahal nyo sa isa't isa. Kung nagmamahalan kayo, na malalaman ng lahat ng tao na mga tagasunod ko kayo.
Kaibigan, ang goal natin bilang ambassador ng Diyos ay malaman ng lahat na tagasunod o alagad tayo ng Panginoong Hesus. Pero hindi ito mangyayari kung hindi tayo matututong magpatawad. Kaibigan, simulan mo patawarin ang taong nakaalitan mo. Simulan mo i-represent ang Diyos ng tama. Magmahal ka kagaya ng pagmamahal ng Diyos sa iyo. Sabi ni Ruth Bell Graham, a successful marriage is the union of two great forgivers. Grabe, no? Gusto mo maging successful ang marriage mo, kaibigan? Kailangan magpagalingan kayo ng iyong asawa sa pagpapatawad. Dapat daw ang marriage ganito: me not hurting you because you hurt me. Wow, baliktad ito sa hindi kita sasaktan kasi hindi mo ako sinaktan. Kundi ang sabi ay hindi kita sasaktan kasi sinaktan mo ako. Kaya kaibigan, tandaan mo na ang pagpapatawad ay isang karakter ng isang alagad. Kaya nga, open your heart to forgive others. Si Ronald Reagan na dating presidente ng US ay hinangaan ng kanyang anak na si Patty Davis. Nakita kasi ng anak niya ang ginawa niyang pagpapatawad sa taong nag-attempt na patayin siya noong 1982. Kinabukasan matapos ang attempted assassination ay sinabi ni Reagan na ang kanyang physical health ay nakasalalay sa kanyang pagpapatawad sa kanyang attacker. Kaya ito ay pinatawad niya. Alam mo, sabi ni Patty Davis patungkol sa kanyang tatay, by showing me that forgiveness is the key to everything, including physical health and healing, he gave me an example of Christ-like thinking. Kaibigan, kapag tinitignan ba ang buhay mo, ay makikita ang Christ-like thinking? Tanong mo ito sa sarili, meron bang tao na nangangailangan ng pagpapatawad mo? Simulan mo kausapin siya. Open your heart to forgive. Sabi ni C.S. Lewis, to be a Christian means to forgive the inexcusable because God has forgiven the inexcusable in you. Kaibigan, open your heart to forgive others.